Back to basic. Pero bago ka mag-drive ng motor, magpirma muna tayo.
Ano?
Pirma muna tayo na pag anong mangyari sa'yo, hindi ko yan, hindi ko na yung kasalanan na.
Ng ano?
Meron tayong agreement para at least kung anong mangyari sa'yo, labas na ako.
<laughs> Sige, sige, sige. <laughs>
<laughs> Dapat mag-helmet ka kasi mas priority sa akin yung kaligtasan mo. Gusto ko kasi ligtas ka eh. Wow, ang bilis ah! Oh, tapang talaga oh. Break! So hello guys! Welcome back sa aming YouTube channel. At ngayon, nandito kami sa may dagat kasi tuturuan, oh, tuturuan namin si Nicole.
Yes. Malapit sa amin.
Tuturuan namin. Tuturuan ko si Nicole.
Tuturuan mo.
Tuturuan ko si Nicole paano mag-drive ng motor.
Yes.
Kita niyo yung motor namin guys. Ito, motor to. Ito yung motor ko dati nung ano, nung nag-start pala ako mag-vlog. Tapos ito, kay papa ko talaga ito, binigay niya sa akin.
Mm.
Tapos yung isang motor na Honda Beat, sa kanya yon. Tapos ako naman gumamit nun kasi nung nadisgrasya sila. Kasi yun, binenta ko kasi nabali yung motor na ano, Honda Beat.
Na nabali, di ba nabali yun?
Kaya binenta ko na, kaya nagkaroon tayo ng A D V. Yun, pinangdagdag sa ano, yung binigay ng mga sponsor para meron tayong down payment.
Yes. Pandagdag sa ano.
At ngayon, ito na yung motor natin kasi nasira yung A <laughs> D V natin na motor eh. Balik tayo sa ano, back to basic. Back to basic. Pero ngayon, syempre, si Nicole magda-drive yan ng motor. Pero bago ka mag-drive ng motor, magpirma muna tayo.
Ano?
Pirma muna tayo na pag anong mangyari sa'yo, hindi ko yan, hindi ko na yung kasalanan na.
Ng ano?
Meron tayong agreement para at least kung anong mangyari sa'yo, labas na ako.
<laughs> Sige, sige, sige. <laughs> Baka mahulog ako sa dagat.
<laughs> Mahulog ka sa dagat.
<laughs>
Hindi ka mahuhulog dyan. Basta ayusin mo na paghawak ng brake. Itong motor na, ng papa ko guys.
Eh, marunong naman ako magmotor.
Marunong ka magmotor?
Oo, sa ano, A D V.
Nga, A D V.
<laughs>
Pero iba to eh. Masyadong maano to eh. Ito, no? Marami niyang kalawang oh.
Magalaw, magalaw yan siya.
Hmm. Yan, kinakalawang na yan oh.
Sige na, tara, start na tayo.
Ako, nahirapan niya ako mag-drive niyan eh. Sabi ni Nicole, start na daw guys. Aray, ang sakit. Yan, kita mo.
Ito yung ginamit, no? Ito yung ginamit ni Tian, guys, papunta dito sa amin kasi yung yung A D V, ano, yung oh.
Oo. Nasira, hindi mag, mag-on yung starter ba kasi palagi naulanan. Lesson your, lesson learned.
<laughs> Lesson learned na yon.
Lesson learned yun na kailangan yung motor ko palagi kong lagyan ng cover, like plastic cover.
Mag-cover talaga yan. Mm, syempre kasi kasi sa outdoor mo ano eh, pinapark.
Oh, wala. Wala kasi kaming parking lot na merong atop, merong bubong.
Mm.
So, yung parking lot lang namin is putik pa yung ilalim.
Tapos pag nauulan na, mm,
Tapos, naulanan, basa talaga. Walang raincoat. Kaya, lesson learned, bili ako ng raincoat next time pag naayos na yun. Pero since hindi pa yun naayos, ito, pa-expire na din rehistro nito eh.
mm.
Ngayon ko lang ito magamit, bukas hindi na. Kaya, kaya, tinake ko talaga opportunity na makapunta ko dito sa ano, nila Nicole, para mag-vlog kami, para at least updated kayo.
Commute ka.
Kung hindi man kami makapag-vlog agad-agad ni Nicole, makapag-update, yun yung dahilan yung wala tayong motor. Tapos ito, di pa to na-rehistro eh. Tapos yung plaka nito, ano pa, hindi pa original, kukunin pa lang. Pero ngayon, di na tayo magtatagal. Pa-drive na natin si Nicole ng motor. Ayan o. Tignan niyo muna si Nicole bago siya mag-drive. Siyempre, kailangan mag-helmet ka.
Oh, hindi, hindi naman. Safe naman to dito.
Ha?
Tingnan mo, tingnan mo.
Anong safe?
Oh.
Dami ngayong bato eh. Safe ba yan?
Oh, safe yan. Ayoko mag-helmet kasi malaki yung helmet.
Dapat mag-helmet ka kasi mas priority sa akin yung kaligtasan mo. Gusto ko kasi ligtas ka eh. Ito yung cameraman eh.
Tingnan mo.
I-lock mo yan. Lock mo yung helmet. Oh.
Ano ba yan? Para naman tayong... <laughs> Ah, mamasada lang kaya ako.
Sada. O sige. Yung ano, yung hawakan mo muna. Tapos yung susi nandito sa bulsa ko. Tindakin, marunong ka ba magpadyak?
Oo, oh, marunong. Anong alam mo?
O, saksak natin.
May cart tayo eh. Ako yung pumapadyak dun.
O, bro, bro, padyak din.
Oy, kanina. Okay na na.
Ano yan? Sige, padyakan mo na.
Ako na.
Tadyakan mo na. Iano mo na ito. Yung stand. Ako lang, madumi yung tsinelas mo. Eh, padyakan mo muna, paandarin mo muna.
Asa man ako? Kani, kani?
Oh, yan. Sige, padyakan mo.
Mag-as, mag-stand up ko?
Kahit ano. Wah, ang bilis ah. Bagay. Sige daw. Ano, ano mo, lubagin mo, lubagin. Umaandar na, nakapermera na yung guro yan. O hindi pa. Sige, lubagin mo. Yan, wala na. Iganon mo. O, ganon mo. Paraan, hindi marunong. Sige, tulak na nga kita.
Go.
O, hawakan mo muna. Diyan mo muna yan. Yan, nakadikit na yan. One, two, three.
Go. Oh, oh.
Permera mo. Yung permera, yan. Isang ganyan.
Asa man?
Yan. Sige. Tapos, hinayin. Hinayin mo. Sige pa. Click mo pa. Sige pa, click mo pa. Sige.
Oh, ito yung ano.
Yan muna. Three, three yan. Pero hinaan mo lang ha. May brake. Hinaan mo lang yung pag, paglubag mo, pag ganun mo.
Bakit?
Kasi malakas yung hatak niyan.
Sige daw.
Tapos, ay hindi naman masyado. Pero, malakas, wag.
Gusto ko yung malakas.
Yan lang.
Sige, balik ko. Eh, eh igo, gito ko.
Tapos yung brake, yung brake niya, yung, yan.
Gito na ko.
O to, yun yung brake ha. Brake yan, tapos yan, brake din. Ito sa likod, tapos yan sa harap.
Ano,
Oh, sige. Huwag ka na muna gumamit ng brake. Diyan muna na brake. Pero na kailangan naka three muna. Sige, lubagin mo na. Pandarin mo na. Yan si Nicole. Oh. Motor na siya guys. Oh. Hinay? O, ito mo. Pero ingat ka kasi gumaganyan na, pumapadyak yan eh. Oh, tapang talaga oh. Brake! <laughs> Ayo, laos dira. Iniwan pa ako ni Nicole. Oh. Loko talaga to. Pumunta pa dun oh. <laughs> Iniwan pa ako guys oh. <laughs> Iniwan pa ako. Layo-layo na ni Nicole. Tignan mo guys. Yan si Nicole guys. <laughs> Layo-layo na. Marunong pa ba kaya to bumalik dito? Tingnan niya, tingnan niya. Actually, uh, marunong talaga yan mag-drive. Hindi lang siya marunong magkambyada. Like, mag per primera, segunda, tercera, kwarta. Hindi siya marunong mag ano, mag pindot-pindot. Pero marunong na yan mag-drive. Mahusay na yan. Yan, no? Marunong na talaga eh. Galing eh. Galing mo ah. Ha? Mabilis lang? Basic lang? Ano masabi mo?
Ano?
Mabilis lang?
Medyo ano lang siya, medyo magalaw dito sa front.
Magalaw. Yung manobela.
Mm.
Kaya mas maganda yung E D B, no?
Mm.
Mas smooth siya patakbuhin. Pero okay naman to. Kaya mo naman.
Yes, kaya ko, kaya ko, kaya ko lumiko ng madali lang kasi ma.
Uh, maliit lang. Tapos, ano lang, tungkad lang nimo. Tapos, to, matungkad mo lang.
<laughs>
Yan, si Nicole guys. Yan. Tapos,
Tapos,
ano yung nahirapan mo sa pag-drive na yan?
yung ano, yung dito.
Kambyada. Ang ano mo lang dyan, kailangan marunong ka mag primera, segunda, tercera, pag maakyat, pag matira, matirik.
Mm.
Kasi kailangan mo yan, naka number one, ito number two yan. Kailangan naka number one pag sobrang taas.
Oo nga, ito yung sec. Ah.
Pag sobrang paakyat.
I-try ko kaya mag number one.
Huwag, baka dumiretso ka dun, no?
Hindi pwede. Ah.
Kasi maganon siya, pag number one ka, boom!
Sure nga. Sige daw.
Gaganon siya. Sige, subukan mo.
Number one pa.
Atras, pa atras, pa atras yung pindot. Oh, hinayin mo lang. Oh, bilis no? Oh, yan, naka-three na yan. Oh. Baka may gusto kang i-shout out, baka gusto mong makipag-race nila Tito, Tita, Lolo Tony.
<laughs> Oo, gusto kong makapag
Oh, sige, sabihin mo sila.
Gusto kong makipag-race kay Tito Joe, kay Lolo Tony, at kay Tita Marilyn. <laughs> Pero gamit, oo.
Race. Kahit sasakyan sa kanila, tapos ikaw motor.
Oo, sasakyan sa kayo. Sas sasakyan. Ito lang motor na ano.
Ah, ah.
Tara.
<laughs> Joke lang. Shoutout pala kay Tita Marilyn, Tito Joe, and Lolo Tony, at saka kay Sir Carlos. Hello po sa inyo. Sana po manood pa din po kayo sa mga vlogs namin ni Tian.
Lumba muna kayo, sabi mo.
Ha?
Race kayo.
Tara guys, race tayo mga uh, tita. Pero wait, hindi ko marunong lumiko. Saan yung pagliko? Whoop. Bugat lang siya.
Hmm, mabigat siya.
Mabigat siya.
So yun guys, ito naman tapusin ng vlog namin. Thank you sa lahat ng supporters. Huwag kalimutan mag-iwan ng like, comment, and share, and subscribe. And hit na notification bell para always kayong updated sa lahat ng videos na upload namin ni Nicole. So yun lang guys. Thank you for watching. See you sa next episode. Bye-bye! Shoutout pala kay Sir Roland Ganiban, Kuya Michael De Los Santos, Jeremy Anduloy, Joshua Abulario, kay Andy Glick, at sa lahat pa ng sumusuporta ng Tian T V. Thank you so much guys. Bye-bye.